Nakakuha po kami ni Utoy ng napakagandang ano, maulawin. Sinaunang kahoy po. Ito yung nung bata pa nakikita ko na ito doon.
Antik din ano.
Antik Utoy, tamo. Yan. Tamo Utoy. Antik po ito mga kainsan. Lalagyan po ng orchids. Ah, ah. Tamo naman po ang bahi. Oh. Ah, ah. Mga ginagamit na krus po sa simbahan. Hmm. Ah, ang bahi. Pagkagara. Ang bigat pati ano ito eh.
Bigat.
Bahi. Aba. Ano, ano, baka matimiti ka ng puti. Hindi. Ganda utoy. Ah, pansamantala lang muna dito. Yan po ilalagyan pa namin ng mga simento sa ilalim. Yung parang nakamusitera. Ah, ah. Pagkabigat naman ano utoy ka namang usong eh. Galing pa po yung saka, duluduluhan pa. Ah, ah. Driftwood. Maulawin, mulawin sa iba. Ay, pag inilagyan mo ng kung ano-ano ay ano utoy. Kaisan, magandang uh, umaga po. Balik kami po ay naghahakot ni Utoy ng ano, ng ganari. Yan, simento. Ah, ng ano, buhangin. Tao utoy, di tayo utoy.
Tambak.
Tatambak naman po. Ari po ay hindi pa namin maubrat kaya ng ulan. Baka makalwa na utoy. At uh, wala na pong bagyo ay.
Painit na ulit.
Painit na. Ari utoy, ilalagyan pa natin utoy ng daan pa pa rin eh. Pa rin eh. Yan, lalagyan din natin ito ng daan pa pa rin.
Adi, di na ang tawid.
Oo. Tapos ari lalagyan din natin ng tulay. Ari nga palang ano utoy pa, ari ating ano na rito utoy. Aring tawag na rin. Yung mga lupa na rin babawasan natin. Tapos ay dadalhin natin natin sa gagawin garden.
Naganda na. Hindi yan.
Oo.
Ay, din.
Garden ni nanay. Gawa ng si nanay daw gusto maghalaman po ba sa kalakalapit, ay ipapanggawa ko po din eh. Ng lupa. Mahahakutan ng lupa namin mga kaisan at medyo mababa. Yan. Nasa din ito eh. Tuwid kaya. Para po ang ina may paglilibangan pero gagandahan po namin. Pang ano po, bahay kubo po ang aming itatanim.
Dito, no?
Oo, toy. Libangan. Toy. Libangan po ng inay.
Sabi na.
Tapos utoy ay susukatin natin ng Mga ilang kawayan ang magagamit natin, ano to eh?
Ano ano ba? Ang tulay.
Oo. Kawayan lang muna.
Mga apat na dikit.
Mga lima ano.
Lima, gano'n, gano'n.
Hanggang din ito, tama daw to eh. Ari po yung engineer ano ari.
Sukat ano.
Hanggang din ito eh, ari.
Lima.
Ari, isang diretso na nga naman ari.
Pwede rin na.
Uy, tanda eh. Bato yan, bato. Yan.
Pwede.
Malaki ng tuloy yan ano to eh.
Malaki na rin.
Yan. Tapos ang ilalim lalagyan natin ng koi fish.
Malalim.
May koi fish na ari ay. Yan, dyan. Gawa ng aring patak po ng koi fish, palalakihin pa namin. Tapos ay ari po, kaya po sinusukat namin ganari. Para kagaya po niyan, project namin din ni tulay at saka doon sa kabila. Ay ari, ay tataniman po namin ng uh, iba't ibang gulay kay inay. Toy. Para po siya ay may paglilibangan. Sige Toy. Sa kaduluduluhan Toy. Yan. Ari po ay halimbawa aring, aring black na ari pichay. Sige Toy. Para maglalagay din tayo dyan ng uti ng kainan. Dyan.
Ay. Ay.
Para tayo na ang engineer ay. Toy, sige Toy.
Oo, dala, dala na lahat.
Yan. Para alam po namin ang hahakutan namin ng graba. Kaya namang hakutan po ito. Taon bago mabuo. Pero ganun talaga ano doy.
Oo.
Kahit papaano yung may nasisimulan po.
Sisimulan tapos tatapusin.
Ito po ay magiging pinakamplat na. Ito. Ito po ang utoy pinakamplat na ito. Nalalagyan natin ng kawayang malalaki. Tapos sa gitna ay lupa. Utoy, gano'n kalaki ang kalaking plat natin. Gano'n rin. Ari.
Pwede na rin.
Gawa ng lalagyan din natin ng mga ano ay yung lettuce.
Sa gitna.
Oh, mga pananim din, mga lettuce. Lahat ng ano, lip, lipi, pichay, mustasa, lettuce. Tapos ay upo, talong, okra. Para hindi nalalayo si nanay pag uh, ano, ito ito eh.
Kaya,
Kasi pag may customer din, pwedeng sila na ang pipitas. Hindi na po pupunta doon sa malayo.
kaya nga dito na lang ano.
Oh, ari ito din eh.
Oo, pwede na yun.
Tingin mo ito eh.
Hanggang din po tutuwirin namin. Tapos ay lalagyan po namin dito ng kainan. O tayo. Pwede ano?
Pag-trip na.
Para may mga tandaan na po kami ba? Para may tandaan na tayo no to eh.
Ay.
Yan.
Pag malaki ari, ay ito maliit.
Yun ay ano nanay.
Daan.
Daan ng tao. Isa pa ano to eh. Ari ay lettuce, pichay, tapos ay daan ng tao, mustasa, space talong, space okra, tapos ay
Ang sinigang.
kamatis, tapos ay labanos. Kompleto na. Yan.
Ang sinigang ano.
Oo. Mamaya ulit natin tatapusin utoy. Pang sinigang po. Ara naman po ituloy, ibababa pa po ari. At lalagyan pa po yun ng hagdan. Mga tatlong baitang. Hindi po ganito ha. Tapos ari utoy ang kaya nilalagyan natin ng kanari para alam natin ang hahakutan ng graba.
Baba.
Ari po graba. Gawa na nagpuputik po ay hahakutan namin ni Utoy ng graba. Tapos ay dini po ay mataas ang tayo na rin Utoy. Papicturang puso. Pwede na din eh. Tapos ay ari tatam na ari tam na lang natin ng hardin. Ano Utoy?
Oo, pa.
Sunflower.
Palaguan mo.
Hmm, sunflower po yan. Kanaman trabaho aray. Isang buwan Utoy. Tayo tay.
Ito tayo.
Paano ang lupa niya? Ganyan kataas.
Lalagyan hahakutan po ng lupa. Isang kawayan.
Ha?
Isang kawayang malaki. Okay, kahit dalawang maliit ano Utoy.
Kawayan lang.
Lalagyan pa po ng ano yun, lalagyan ng kawayan ng tabi para hindi po umano ang lupa. Tumapon. Tao Utoy. Kakain muna.
Oo. Kawayan nga pala.
Yan, daan na kawayan yan. Tapos eh halaman dyan.
Dapat pala ilagyan din ng lupa para matamnan ng halaman. Ari, hardin, halaman, hardin, halaman.
Oo, oh, ari po ah. Hmm.
Hmm. Kaya nga lang, dapat inak ni riprap.
Ya mga kaisan, magandang uh, ya mga kaisan. Kami po muna ay magtatanggal ni Utoy ng ano. Dahil mangunguha po kami ng buhangin. Magtatanggal muna kami ng pulak.
Utoy oh. Ari pala Utoy kakapalan, baka rin unahan eh.
Yun ano?
Parang ano eh, naglalati eh. Yan, yan may taktakan ko pa ito ng hapon. Pipilpilin ko pati. Parang dyan
Malaki.
Hindi sa kanto.
Yan.
Yan ito, para pantay na nga naman.
Saan din nun?
Yan, yan, ito, aris, yan.
Mari.
Para tagilid yan. Yan. Para pantay na nga naman.
Oo. Para mga tingnan.
May baha rin pa.
Oh, tay.
Bagong kunan.
May iba na. Wala, wala na aanod.
Wala, mahina ang ano.
May nabaha.
Mahina po.
Yung talaga yung tudong-tudo.
Oo.
Hindi talaga yung naawas-awas ba?
Pantay na.
Ito, mapipinsin pa.
Oo.
Doon ito siya may kanto.
Yan.
Pinsin, mahihirap yung malalaki. Ang slayan, yung malaki tutukod yan.
Siya nga.
Yung malaki yung tutukod. Gabi man, tutukod yun.
Mahilin. Pulpul yan. Patay kaya ang damo ang street.
Oh, hindi. Nauna.
Ito, usap tayo sa ibang sa ano.
Ano kasi panda?
O, tayo hanggang dito lang tayo sa lubid. Hindi natin papalampasin. Gawa ng...
Ano si Panda?
Ito, usap tayo sa bigat.
Wala na si Panda.
Hindi na magreklamo sa tatay, ano? Putik daw ba nanay?
Ha?
Maputik daw ba? Akala mo dati hindi nalalagyan ng ano? Yan na rin.
Ay, ano ba?
Ha?
Naglalapit mo daw.
Ha?
Naglalapit.
Ari ang hindi na. At yan ay paparangin na yan. Puti usong.
Hindi mo sa akin kung lalagyan.
Ha?
Hindi mo kung lalagyan ng border natin hindi. Hindi ay lalapit.
Mapangit pag hindi. Oo.
Wala pa akong laman. Ano nanay lupa na dingi. Naganda-ganda na ang panahon mga kaisan. Oh, yan. Patatlong hakot na po namin ari. Ah, ay nadali din ang isang project namin mga kainsan. Sa mga nagtatanong nga pala, kainsan, ba't lagi may kahoy diyan? Yan po yung mga sinisimot-simot namin. Ari pong kahoy na ari mga kainsan. Yan po ay panlagay sa entrance. Ang entrance po, ari. Ari, dito po ang poste niyan. Yun, ari pong malaking ari, ilalagay po dini. Dini. Tapos ay, yan, ang entrance. Dini, hanggang dini. Tatanggalin po ari. Baka ngayon makalinggo, may ilagay na namin yan mga kainsan. Yan, dyan po nakalagay. Isusulatan po yan dyan. Ah, uh, ano po? <laughs> Ang ipapangalan po namin dito ay ano, sana po ay Nanay at Tatay Farm Resort. Ay Jaballas Farm Resort na lang po. Yan, taas ang pangarap pa yan mga kainsan. Utay-utay. Pagdating ng araw. Dito mga kainsan, ang daming paniki. Ayan oh. Hmm. Malay mo dumating yung araw, oh, may resort na tayo. Sabi, ano ba yan? Resort ba yan? Oh, talian ng kalabaw. Hindi, sa una lang yan masama mga kainsan. Yan. Masasabi kong successful yung unang project namin din eh. Ang kaya naman pong naitambak namin dyan mga kainsan. Sobra-sobra ay ilang hakot ng tricycle mga kainsan. Kinukwenta ko nga namin ay ano, nasa ilang kubiko po yun. Ay hindi ko na, na, naman po naipakita sa inyo lahat. Sobrang mataas po yan. Mata, hindi na po yan maano ng tubig. Kumbaga kung manggaling man ang tubig niyan. Ah, grabe nahakot namin. Eh eh. Talaga pong aba. Ayan. Di okay na po ito. Lalagyan namin ng poste na po yan, poste. Dalawang poste tapos ay papangalanan. Tapos ay saka po kami magbabakod dito. Hindi namin alam kung anong unahin ay bakod. Siguro bakod muna din eh. Hanggang din eh. Tapos ito po ay kailangan pa rin po namin ay pantayin ng kaunti. Doon naman gagaling ang lupa. At tatamnaman, tatamnan namin po ng carabao grass. Tapos ay ito, hahanayan pa rin namin ng bato. Paikot, bato. Tapos may halaman. Paikot, bato, may halaman. Ah, ah, walang, hindi matapos-tapos. Tapos ito po, Paikot halaman. Sa mga nagtatanong din nga pala kung anong nangyari dito mga kaisan, ito po, sabi nung nanggagawa, anuhin muna namin ang kahit apat na buwan to tatlong buwan. Pag hindi nababago yung tubig, saka namin ikakabit yung pampo. Yan. Ito po ay hindi na nawawala ang tubig. Baka tinakpan lang namin siya, stock lang. Kasi ang dami nagtatanong eh, anong update. Yun, ano lang mga kaisan, inaano namin to. Eh, hayaan nyo at uh, baka ngayong pagkatapos namin gawin to, kasunod na po yan. Yan eh, nasa plano na po. Ano na po yan? Kumbaga, ini-stock-stock lang namin yung tubig. Kasi pinag-aaralan namin kung mawawala o hindi. Ayun, hindi po nawala ang tubig. Talagang bukal po yung nadali namin. Kasi yung iba naggusto agad, ano agad eh. Kumbaga may proseso din yan. May nakaproseso po ba sa ilalim? Yun yung tip sa amin nung nag-aano. Kasi baka mamaya lagyan na agad namin ng makina. Tapos hindi naman siya, mawala naman ang tubig. Yun. Ayun. Ilang buwan na rin, nasa five months na, hindi po nawawala ang tubig. Kaya okay na po yan. Yan. Okay na mga kainsan. Proceed na po kami sa... Ito po ay hindi pa final mga kainsan ha. Ito po ay lalagyan pa ng graba. Graba na binibili. Para po as in talagang pulido. Pantay na pantay po ba. Nilagyan laang namin yan para po hindi masyadong malaki ang gastos namin. Siguro maiilagay namin graba diyan mga limang kubiko hanggang anim na kubiko. Yan mga kainsan. Okay na. Tapos ay dito na lang kami magbabalik-balik mga kainsan. Are, hindi na naulan, okay na yan, kompleto na ang gamit niyan. Tapos ay dito, tutuloyan muna namin ang kawayan. Yan mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Yan yung aking lagi pong kasama si Miko. Si Tatoy, pauwi na ba? Sabay na tayo. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Salamat din po at lagi kayo nadiyan.